Kaso ang layo na iba yung siya siya. Ano yun? Pinadayo mo talaga sir? Oh. Personal talaga. Sinachat mo ba sila? Ngayon may contact na ako like uh, yung kapatid ng mama. Kasi mo? Malangin, ano yung motor ka lang sir? Hindi. Commit talaga. Commit -hmm. lang ah, siya. Nakaano uh, pa siya. Nakaano pa siya kagayin di oro. Hirap. Ito yung oh. kay Bostoyo talaga. Ito yung kay talaga. Yung, sila, Sir Gaben, Sir, kinanta ko din sila. Bro, wag mo ata picture ng kita. Ano? Ah, uh, picture ng kita. Kasi hindi ko talaga makunta kung takas. Ang hirap. Ano bibigay mo so, na? Hindi pa yung sila, Sir Gaben. Ang Sayang. Ganito, ah, uh, ano na lang. Kasi babalik naman din ako dito sa mga. Maybe next month, ko na. Oh, so, nagsipak talaga kasi Kasi nakunta ko sa, di ba sa... Yung busy eh. Kayo pa. O, Baga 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 kuha na po ka ng digital, talagang... Baga. Baga, nang, digital painting ah, daw. Let's say pa mag-meet up yung na. ka na Contact na lang galil tayo. Sabay na dalawa. para sabay tayong dalawa. Dito pa naman. Wala, idol ko si sir. niya kay Diwata. Galing pa ng Mars yan eh. Grabe oh. Tulad kamay na yan ni eh, Sir. Ah, edited po yan. Ito yung original eh, para at least may idea kayo. Yan. yung malaki. That was last month pa. Grabe. Ito is, eh, display ko lang sa shop. Hindi Sir. Tapanood ko yung unang mo na Sir. Yung malaki na, tinigay mo ka. Ito ba na? Iti-it. Ito. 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 sandiwata. Ah. Ya yes, mm -hmm. yeah, si magiting na taga Kita. <laughs> <laughs> <laughs>

see madam gina Medyo busy si Madam Gina ngayong araw. Ayan. Ang siken nila na laging sold out. Ayan lang ang video natin ngayong araw. Mga kaibigan